Ayan mga ka-idol, mukhang matamlay si tatay oh. Wala pa siguro siyang benta oh. Umupo na siya mga ka-idol oh. Ayun siya oh. Naka-drive thru nga kami dito mga ka-idol ko sa may Jollibee. Napansin ko si tatay na ano, matamlay siya, parang wala pa siyang benta. Tay!
Ah, hirap pala.
Kumusta kayo? Ha? Kumusta kayo?
Ganun pa rin ang buhay.
May benta na kayo?
Meron naman dalawa.
Tay, saglit lang ha.
Oh,
Tay, doon kayo, tay. Oh, tay, tay. Ali kayo, tay! Tay, ali kayo. Nakailang piraso na po ba kayo?
kadalawa pa lang.
Ha?
Dalawa pa lang.
Dalawa pa lang.
Tanghali na, wala pa.
Oh, ilang taon na po ba kayo?
77 po.
77. Grabe. Ilang oras na kayo nandyan, tay?
Kanina pa umaga, mga alas 8.
Alas 8.
Oo.
Tapos, ang benta mo dalawang piraso pa lang.
Dalawang piraso pa lang.
Eh, kumain na po ba kayo?
Ay, wala pa. Tatanghalian pa lang.
Alauna na, tay. Hindi pa kayo nakain?
Hindi pa.
Bakit wala pa kayong benta?
Dalawa pa lang.
Gra.
Maya-maya kakain na.
Pag nakabenta pa.
Ano?
Oh. Magkano ba ang isa niyan, tay?
Kami lalabas ito, 120, kuminsan 100.
Lalabas Oo. Tabi ka dito, tay.
Walang permit. Tay, tabi ka tay.
Tabi ka, tay. Ah?
Pag tumatawad, bigay ko 100.
Ah, ang isang piraso 120.
Opo.
Tingnan niya, tay. Oh. Patingin nga tayo ng isa, tay.
Ito po. Ito.
Oo. Pambabae tayo ito, oh.
Ito.
Oo. Oh, bunso. Tay, bakit kayo nagsisika? Para kanino? May
Wala pa. Ano lang ito, para pang-exercise ko ba?
pang-exercise nyo.
Oo.
Oo. Pero may pamilya kayo.
Meron po.
Sinusustentuhan nyo. Baka mabitawan nyo, tay.
Lalabas.
Hindi ah.
Oo.
Matagal na ko nito, mga
Ilang taon na kayo nagtitindang ganyan?
tatlo na.
3 taon na. Ayos naman, tay.
Tay, tabi muna kayo, tay.
Tabi kayo, tay, ha?
May
Tay, kumain na kayo dyan sa Jollibee ngayon ha. Pagka ano natin ha. Magkano yun, Tay?
120 lang ito.
Ha? 120. 100 na lang.
Pwede.
Pwede?
Pwede.
Ah, may panukuli kayo? Ha?
Wala pa.
Oh. Tay, sa'yo na yan. Tapos kumain ka sa Jollibee ha.
Salamat po.
Ha? Ingat kayo, Tay ha.
Maraming salamat na lang.
Okay.
Kahit minsan kapos din tayo mga ka-idol, lagi nating piliin ang pagmamahal at pagmamalasakit sa ating kapwa. Let spread love and kindness always.